Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid. Magandang magandang umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat. Alhamdulillah. Kumusta po ang lahat? Ayan, nandito naman po tayo ngayon sa spot, no? Magpi-fishing po tayo ngayon. Alhamdulillah, bukas day off natin. So oras natin dito ngayon is 12 midnight na, no? Kakarating lang natin sa spot, medyo pagod pa tayo, no? Yung halata naman sa pagmumukha natin, pagod na pagod eh. So yun na nga eh, talagang kaadikan na to kasi sobrang init, may humid pa.
Wow naman! Wow!
Subukan natin maghagis dito sa corniche.
Wow!
Ito lang sa corniche, mga 2 oras lang po tayo. At kailangan na natin umuwi kasi subukan na natin kung makakahuli tayo kasi sobrang humid ngayon. Mainit ang panahon. Yan. So tara, samahan niyo po ako sa aking fishing adventure. Night fishing adventure. Tara, solo fly tayo dito sa ano, sa corniche, no? So parang wala nagpi-fishing yata ngayon ah. Susuluhin natin ang spot. Tara mga kadumagat, samahan niyo po ako. Oh yes! Mga kadumagat, lusong na po tayo, no? So dito pa rin tayo sa corniche. Wala muna tayo lumayo kasi medyo mahangin. So dito na lang po muna. Dito na lang tayo ulit. So, pero doon tayo lulusong banda sa ano, sa may agos, oh. Kasi nung nakaraan dito tayo, wala tayong huli eh. Yan. Kaya urong tayo doon sa may agos. Subukan natin maghagis doon. Walang nagpi-fishing ngayon ah. Alas 12 ng gabi. Hagis na natin isang setup natin. Kaya natin ay needle fish. Hagis na natin. Bismillah.
Set up tayo ng isang setup pa, lumagat. Pamaliitan. Yan, antayin na lang natin yan pag may makahuli yan. Lumagat, hagis natin yung dalawang pangalawang setup natin. Yan, hipo naman yung pain natin, no? Yan, dito tayo banda. Yan, no? Dalawang setup na natin. Yan, lumagat, antayin na lang natin. Dalawang setup na natin. Yan. So, ayun. Parang nakababad, antayin na lang tato. Pag makadali. Nakadalawang oras na tayo sa pwesto na to, no? Alauna, alas 12 tayo dumating. Alauna na. Nung madaling araw, wala pa rin tayong huli. Hindi pa tayo.
Wala kang awa!
Tayo sa kabila. Subukan natin dun. Dito sa may agos, no? So, dito tayo sa spot natin lilipatan. Pawis na pawis, ah. Pawis natin. Bismillah.
Hindi yata dito magat. Ano nga, maliit. Ah, wala. Mura. Yan o.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Mura, maliit. <laughs> Yan, ulit. Ulit mga dumagat. Ay. Yan. Good size na rin.
Okay!
Yan o. Pwede na pagtiyagaan. Oh. <laughs> Nakaisa rin. Prito kita. <laughs>